Ayan na sila, nag-aantay kanina pa. Oh. Yan ang pagkain nila. Didikit sa kamay ko yung mga aves. Ang iingay ng mga exhaust fan. Ayan, may parating pa. Ayun oh. Ayun yung may singsing ko oh. Dalawa yan na nilagyan ko ng singsing. Nasaan na kaya yung isa? Hindi na dumadating. Ayan si Balbon. Hmm. Kainan na kayo. Grabe, ang init talaga. Pinaglinis pa naman kami kanina sa bintana. Sabi ko ang init-init. Hindi na nga kami naglinis sa gilid ng pool. Sabi ko, sobrang init, hindi na kaya talaga. Ay, ayun pa oh, may kalapati sa uh, ibabaw. Tatanaw-tanaw lang siya eh. Ayaw niyang lumapit, bahala ka. Ubusin na nila yan, oh. Ah. Sige, kain lang kayo ng kain. At ako'y bababa na kasi grabe, hindi kaya ng init talaga. Basang-basa ng damit ko ng pawis. Uh, bye-bye mga kalapatid. Ayun, nagliparan na sila. Balik.